Pinangasiwaan ng 3rd CMO Company sa ilalim ng pamumuno ni Captain Michelle F. Estares, Commanding Officer ng naturang kumpanya, kasama si Major Aries Tagayon, Executive Officer ng 9th CMO Battalion, ang oryentasyon at profiling para sa programang TUPAD ng Department of Labor and Employment sa 60 na FRs mula sa probinsya ng Albay at Sorsogon na ginanap sa Harong Paglaom, Barangay Cogon, Juban, Sorsogon, nito lamang ika-18 ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa pangunguna ng E-CLIP Committee ng Probinsya ng Sorsogon, layunin ng nasabing programa ang maipaliwanag sa mga FRs ang mga programa ng gobyerno para sa kanila at maisaayos ang mga kaukulang dokumento para sa pagpoproseso nito. Ang inyong Negotiator Troopers ay patuloy na makikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno upang makapaghatid ng tulong sa mga FRs tungo sa mas maunlad at mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang pamilya. Patuloy din ang panawagan ng mga kasundaluhan sa mga natitira pang kasapi ng komunistang grupo na magbalik loob na lamang sa pamahalaan at yakapin ang tunay na kapayapaan para sa pagbabago at kaunlaran ng probinsya. Ito si Kaagapay Eli para sa Kaagapay News Online.